So, ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ayan, nakikita nyo ba yung nakikita ko? <clears throat> Isang bundle ng sapatos. Ayan. Isang bundle ng sapatos lang naman guys. <laughs> So, tingnan nga natin kung magaganda sila. So, ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito, tingnan ko nga to. Kung ano to. Ano ka? Ah, pundan. Pundan siya. Pero, ano pa sila guys? Bago pa. Bago pa siya. So, kunin natin. And then, sa mga to, something kumot. Pero, wag na yan. Parang, hindi na siya okay. So, yun guys, lipat tayo. So, yun guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito, kalkalin ko nga saglit tong ano to. Plastic, parang may mga iba't ibang items siya sa loob. Ayan. So, itong mga to, ayan, lagay ng mga ano, folder. Ayan. Pero wag na to. Ito, merong ano, isang, ano to, akala ko sapatos, tsinelas. Bago pa siya guys, oh. Ganyan siya. May mga glitters, glitters. Kunin natin. Kasi ayan, maganda pa siya. And then, ano itong mga to? Baka may mga, <laughs> hindi ko alam ano to. Baka may mga ano dyan, mga pa-gold. Charot. Mga charger, wag na yan. Ito, ano to? Isang pouch. Pouch. So, pwede natin kunin to. Pouch. Ayan. And then, ano pang meron dyan? May wallet. Wallet. Tingnan natin yung wallet. Wallet. Ayan, so okay pa siya. Maganda pa siya. Wala ka bang papera dyan? <laughs> Charot. Ayan, so maganda pa siya guys. Ayan. Okay pa siya. Kunin natin yan. And then, mga CD. At, ano to? Parang ano, lagayan ng mga chani, tsaka, ang tawag dito, nail cutter.
Meron tayong isang, eto, screwdriver ba to? Ayan. Ay, hindi ko alam. Ayan, pang ganyan. Kunin natin. And then, ang puno mo naman kasi. Dali nga. Tanggalin muna natin to. Eto, meron tayong ganito, roller. Bago pa siya. Kunin natin yan. And then, ano pang meron sa'yo? And ito, roller. Aha. Wag na to. Ano pang meron dyan? Ano to? Ah, parang ano, charger. Wag na yan. And then, ano pang meron? Ayan, pang ano to guys eh. May mga ano, kayamanan. May mga kayamanan siya guys. <laughs> May mga kayamanan. Tapos ito pang exercise. Kunin natin. Bigay natin sa mga kalalakihan na may gustong ano, gustong magpa, ano to? Chanel siya guys, oh. Chanel. Ang ganda niya. Ang ganda niya ha. Para siyang ano, para siyang tawag dito. Hindi ko alam kung fashion to or ano, silver. Kunin natin. Kayamanan. Ito naman. Ito, ganyan. Wag na yan. Ito. Ay, pares nung ano, porcelas siya guys. Ayan, pares niya, oh. Ang ganda. Kunin natin yan. And then, may mga kayamanan siya sa loob. Ito, pouch. Kunin natin yan. May mga kayamanan siya sa loob guys, oh. Ay, tingnan natin. Baka ano, may gold. <laughs> Ito, ano to mga to? Baka mamaya may gold dito. Ayan. Ang gagandang mga ano, oh. Kunin nga natin. Ang gagandang mga kwintas. Ayan, kunin natin. Asan na yung gold kanina? Nahulog. Asan na? Baka mamaya tunay na gold yun. <laughs> And then, ano pang meron dyan? Ito, merong mga ano, mga chani. Ano to? Hindi ko alam yan. May ano, nail cutter. Pero wag na yung nail cutter. And then, so ayun guys, kalkalin ko na lang yan. Pakita ko na lang mamaya makukuha ko. Ay, ito may nakita ko mga ano ng vacuum.
Ito guys, mga bago pa sila. Ayan, mga gamit ng vacuum. Mga bago pa sila. At ano pa siya, Samsung yung tatak niya. Ayan oh, Samsung. Ayan, mga bago pa sila. So, uwi ko sila guys kasi, ayan, may vacuum kami sa bahay. So, tatry ko kung kakasya to. Ayan, kung kamatch niya ba. Ayan oh, mga bago pa sila oh. Hindi pa nagagamit. Ayan, ang ganda. So, iuwi ko sila. Ayan, meron pa dito mga maliliit. Ayan. Ayan, mga bago pa. Hindi pa nagagamit oh. Pero wala naman yung kanyang ano. Wala naman yung kanyang, anong tawag dito? Yung kanyang vacuum. Hindi ko alam kung nasa ilalim ng basurahan ng mga to. O hindi pa nila tinapon. Ayan, baka ito lang tinapon nila. Siguro hindi na nila nagagamit. Hindi nila ginagamit, kaya tinapon na. Ayan, or baka nasa ilalim yung kanyang katawan, no? Ayan, oh, hindi naman natin mahalukay kasi napakadami. Parang bundok ng basura, guys. Ayan. So, hindi ko naman makita sa ilalim. Baka nandun sa ilalim or baka hindi nila tinapon. Ganun. So, ito lang. Iuuwi ko siya. Tatry natin doon sa vacuum namin kung kakasya siya. Kung magpipit siya. So, ayun guys, lipat tayo. So, ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito may tapong electric pan dito, oh. Yung parang sana kuha natin ganito din. Kaso, ayan, nakat na yung kanyang ano, saksakan. Nakat na. So, nahuli tayo ng dating guys. I think pwede to. Ang ganda niya, oh. Napakalinis pa. Ayan, I think gumagana to. Pero nakat na yung kanyang ano, saksakan. Nahuli tayo ng dating. So, ayun guys, lipat tayo. Ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito may parang mga pang-color siya guys. So, tingnan natin kung buo-buo pa yung mga ano niya, laman niya. So, ito. Ito pang ano yata to, pag ano, sa pangleeg. Wag na, ay. Meron tayong isang, ayan, headset. So, kunin natin yan. And then, ito na yung mga pangkulay. Merong card. Anong card to? Ayan. Pang ano. Ayan, card kunin natin kasi bago pa siya. Hindi ko alam kung ano to. Then, Biblia.
Ayan. So, tingnan natin yung ano. Ito naman. Ay, sira na ito. Tingnan natin itong mga pang-color guys. Oh. Oh, wow. Oh, wow, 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 wow. <laughs> Ayan. Tuwang-tuwa ako pag may ganito ako nakikita guys. Mga pang-color. Ayan kasi, ayan, marami tayong mabibigyang mga bata. Ayan guys, oh. Ito, ganito siya. Ito, tingnan natin. Ayan, oh, ganyan siya, oh. Mga pang-color, oh. Grabe guys, oh, tinatapon lang nila. Ayan, kunin natin yan. At hindi lang yan iisa guys. So, tingnan natin kung may laman yung iba. <laughs> Baka mamaya walang laman, no? <laughs> Oh, wow! Double, double to guys, double. Oh, wow! Ayan, meron lang dalawang ano, oh. Ito, oh. Meron lang dalawa, oh. Na ano, medyo maliit na. Oh, di ba? Pwede pa itong pakinabangan. Grabe, oh. Grabe. <laughs> Ayan. Mayroon pa isa. Tingnan natin. <laughs> Ayan, oh, guys. Oh, grabe, di ba? Tinatapon lang nila yung ganito. Ayan, oh. Oh, di ba? Oh, aayaw ka pa ba? Di ba? Tingnan mo naman yung mga napupulot natin pang color, guys. Grabe, wala na. Natin sa ilalim. Ayan, wala na, guys. Wala na, wala na. Wala na. Wala ka na. <laughs> Ayun, wala na. So, lipat tayo. Grabe, guys, no? So, ayan, guys. Nasa ibang basurahan tayo. Ayan, nakikita nyo ba yung nakikita ko? <clears throat> Isang bundle ng sapatos. Ayan. Isang bundle ng sapatos lang naman, guys. <laughs> So, tingnan nga natin kung magaganda sila. Pilian natin dito. Wait lang guys, ah. Open ko lang siya. Ayan guys, so tingnan natin. Dali nga. Ayan. Ay, ang ganda niya guys. Ang ganda. Ito yung pares niya. Ito yung pares niya. Wow, ang ganda. Oh, ito ganyan lang siya pero maganda pa siya guys. Ayan oh. So sabay ko na lang sila papakita isa-isa. Ayan, black shoes. Black shoes. Crocs na tsinelas. Ayan, ang gaganda nila lahat guys. Ah, merong hindi maganda. So, yan, pilian natin. Ayan, orange.
Ito, wag na to. Wag na yan. Ayan. Ito, oh, may mga pangit na. So, ito, wag na to. Itong black shoes, okay pa to. Kunin natin. Ito, wag. Itong orange, kunin natin. Ito, wag. Ito, pangit na rin to. Ayan. Ito, pangit na rin. Ito, sandals. Ayan, okay pa siya. Maganda pa siya. Ayan. Ito naman. Ito naman, ano, maganda pa siya kasi yung balat niya parang namumuti-muti na siya, guys. I think to kailangan lang to yung nilalagay na kulay black sa mga sapatos. Ganun. Pwede pa sana to. Ayan. Kunin natin siya. Maganda pa siya eh. Ayan oh. Kunin natin. Ang ganda naman itong white na sandals. Ang ganda niya. Kunin natin yan. At saka, ito white. And then, ito, wag na to. Pangit na siya. So, ayan guys. So, ayan yung napili natin. So, wait lang. Ayan guys, ayan yung nakuha natin. Itong tsinelas na Crocs, balik natin kasi wala pala siyang pares. Wala siyang pares guys. Kaya ayan, balik natin. So, tingin pa ako dito guys kung meron pa. So guys, ayan, nandito tayo sa tapunan namin ng basura. So, ito yung meron dito. Ito, mga kasirola guys. Pero yung kasirola na to is, ay, pangit na siya oh. Na ano siya, nasunugan. So, wag na yan. And then, ito, okay pa siya guys. Ayan, pwede pa yung malinis. Kaso, ang inaano ko kasi guys, manipis lang to eh. Manipis lang siya. Manipis lang kasi to. Pwede tong ano, pag sinet natin sa box, pwede tong mayupi-yupi. Pwede siyang mayupi-yupi guys. Ayan. So, I think wag na yan. At, I think wala nang ibang makukuha dito. Kaya uwi na tayo guys. Ito na yung last na kakalkalin natin.